Ogie Diaz, muling may nasagap na chika. Si Kimmy pa ang nagsorry kay Janine matapos irapan. Bali-balita ay nag-umpisa daw umano ito noong nag-mall show ang KimPau at tila kumalat ang isang larawan ni Janine noon sa isang mall na ayaw paharapin ni Kimmy si Paulo para hindi makita ang larawan ni Janine. Sadyang sineryoso pala ang biro na ito. Hindi naman expect ng actress na big deal pala umano. Kaya pala may pag-irap noong Star Magic Ball. Nakarating ang pabiro na iyon. Ayon nga sa ibinahaging komento, artista siya, maiintindihan naman dapat yun. Kasi KimPau ang namamayagpag ngayon. Huwag na kasing ipilit lamang. Na lamang si Chinita Princess sa puso nito ni Paulo Avelino. Yung mga ikinikilos niya na never ginawa sa ibang love team. Panalong panalo na, huwag nang ipilit pa. Yung mga bagay na tapos na, masaktan lang kayo. Also, si Kim Chiu pinagpala sa lahat. Maraming nagsasabi na nabago talaga si Pao. Unlike noon kay Janine na nakikisama lang si Paulo. Dahil nga parte ito ng trabaho. Pero ang KimPau, iba ang chemistry. Hindi pilit. Inahalang sobra. Ayon pa sa isang komento, matutong tanggapin kung sino ang pinili. May boyfriend naman na siya. Magparaya na lang. Mas maraming nagmamahal sa KimPau. Tigilan na ang fandom war. Sino ang sikat? Ang suportahan.